Kinundina ni P N P Chief Police Director General Ronald Bato de la Rosa ang nangyaring pagsabog sa Davao City na itinuturing nilang hometown ni Pangulong Duterte. Pero sa kabila ng nangyari, hinimok ni Bato ang publiko na huwag matakot at ituloy lang ang normal na aktibidad, ngunit kailangan umanong maging alerto at mapagmatyag. Ang detalye sa report ni Mar Gabriel.
Hindi pa man tuluyang nakakapagpahinga mula sa magkasunod na command visit sa Benguet at sa San Fernando, La Union, binulabog agad ng masamang balita si P N P Chief Ronald Bato de la Rosa. Ang mas masakit pa, sa mismong hometown nila ni Pangulong Duterte nangyari ang pagsabog kagabi, kung saan labing apat ang kumpirmadong nasawi, habang mahigit sa anim na po ang nasugatan.
Lungkot, uh, malungkot dahil yun nga eh, yan yung uh, aming home base ni Presidente, di ba? Uh, mahal, mahal na mahal namin yung siyudad ng Davao. Uh, kaya malungkot at uh, nagagalit.
Pangunahing tinitingnan ngayon ng mga otoridad ang posibilidad na kagagawan ito ng Abu Sayyaf Group, bagay na kinumpirma na ng mga bandido. Giit ni Bato, paraan daw ito ng grupo para ilihis ang atensyon sa kanila ng gobyerno, lalo't naiipit na sila sa nagpapatuloy na operasyon ng militar sa Sulu. Pero sana raw, huwag nang idamay ang mga inosenteng sibilyan.
Yan man talagang pakay na, terrorism, di ba? So, I wish lang na ilimit na natin doon sa between us, hindi na isa idadama yung mga innocent civilians dahil kawawa-kawawa ang mga civilians.
Kaninang madaling araw, inilagay na sa full alert status ang puwersa ng P N P sa buong bansa upang maiwasan ang kaparehong insidente. Naka-heightened alert na rin ang Aviation Security Group sa lahat ng paliparan sa buong bansa. Maging ang Armed Forces of the Philippines, naka-alerto na rin kasunod ng pagdideklara ng Pangulo ng State of Lawless Violence. Pero sa harap nito, hinimok ni Bato ang publiko na huwag magpadaig sa takot.
We, we are doing everything uh, para ma- ma-maintain yung uh, normalcy ng uh, sitwasyon sa buong bansa. And uh, we are encouraging the public na uh, hindi tayo magpatakot dito sa mga tao na ito dahil their uh, final uh, objective is really is to terrorize the people. So, kung matakot tayo, the mere fact na natakot tayo, panalo na sila. So, huwag tayong matakot. So, let us uh, live uh, normal lives. But just be cautious.
Nagpaabot naman ng pakikiramay ang Estados Unidos sa pamilya ng mga biktimang nasawi at nasugatan sa nangyaring pagsabog. Sa mensaheng ipinadala ni U S National Security Council spokesperson Ned Price, sinabi nito na nakahanda silang tumulong sa isinasagawang investigasyon ng mga otoridad. Para sa Eagle News, Mar Gabriel, I'm one with twenty-five.
Inilabas na ng Philippine National Police o P N P ang resulta ng inisyal na investigasyon sa nangyaring pagpapasabog sa Davao City nitong nakaraang Biyernes. Naglunsad na rin ng hot pursuit operation ng P N P laban sa tatlong sospek sa pambobomba. Narito ang hataw na balita ni Janice Inhen.
Cellphone ang ginamit na triggering device sa pinasabog na improvised explosive device o I E D sa Roxas Night Market sa Davao City noong Biyernes ng gabi. Ayon sa Philippine National Police Regional Crime Laboratory Office sa Davao City, nakakuha ng fragments ng I E D sa katawan ng ilan sa mga biktima. Sa inisyal na investigasyon ng pulisya, lumalabas na bahagi ang mga ito ng sixty millimeter mortar round.
Kinonfirm nga po na galing siya from a sixty millimeter mortar. Yun naman lamang po, uh, at sinabi doon na yung mga fragmentations na pinakita kanina ay galing din po dun sa katawan ng mga biktima.
Samantala, tinutukan ngayon ng P N P ang pagtugi sa tatlong sospek sa Davao Blast na ikinasawi ng labing apat at ikinasugat ng mahigit sa anim na po. Ayon sa pulisya, walong testigo ang kanilang pagbabasihan sa ginawang artist sketch ng otoridad. Ayon kay P N P Chief Director General Ronald Bato de la Rosa, hindi pa matiyak sa ngayon kung nasa lungsod pa ang mga ito.
First, doon sa person of interest, mm-hmm. may description tayo. Kinuna na ng artist sketch. Yung mga babae hindi pa nakuha ng artist sketch. Ah, accordingly, isang lalaki at saka dalawang babae. Yung mga persons of interest.
Una nang sinabi ng hepe ng pambansang pulisya na isa sa kanilang tinitingnang dahilan ng pag-atake ay ang pagpapaigting sa pagpuksa sa mga bandidong Abu Sayyaf at ang kampanya ng pamahalaan kontra iligal na droga.
That, that is what we are suspecting. Uh, to ease up the, the pressure that they have been experiencing in uh, Sulu and Basilan right now. Uh, this, this might be a diversionary tactic para ma-ease up yung pressure doon sa kanila at ma-divert na naman tayo. From being offensive, they want us to become defensive. Right now, hindi pa, hindi pa namin ma, hindi pa talaga namin ma, ma-establish ang gusto, ma-prove. Uh, pinakamalapit ito sa yung, yung, yung problema doon sa Sulu. Yung pinakamalapit. Next maybe is uh, drugs. Dahil uh, pwede naman, pwede naman bayaran ng mga drug lords yung mga, di ba? Pwede naman.
Tiniyak naman ng P N P na mananagot ang responsable sa naganap na pagsabog.
Samantala, may artist sketch na ang mga umano'y suspect sa pagsabog sa Davao City noong Biyernes ng gabi. Ayon kay P N P Chief Ronald De La Rosa, ang Police Regional Office eleven may hawak na ring walong testigo sa naturang pagsabog sa lungsod. Nagbabalik si Lala Babilonia.
Patuloy pa rin ang investigasyon ng mga otoridad sa kabila ng pag-ako ng Abu Sayyaf Group sa pagsabog sa Roxas Avenue Night Market sa Davao City. Samantala, ayon kay P N P Chief Ronald Bato de la Rosa, may artist sketch na ang ilan sa mga pinaghihinalaang sospek ng pagsabog. Ayon din sa Police Regional Office eleven, may hawak na silang walong testigo, ngunit nananatiling konpidensyal ang pagkakakilanlan ng mga ito. Pag-amin ni De La Rosa, nalusutan ang security force ng Davao noong nangyari ang pagsabog. Gayunpaman, hindi anya ito ang tamang panahon para magsisihan at sa halip ay solusyonan na lamang upang maiwasan na ang mga ganitong insidente.
Nakalusot lang talaga. Nakalusot. Nakalusot. It's not, uh, it's not the right time to point fingers, to point fingers. Uh, nalusutan lang talaga.
Dahil sa nangyari sa Davao, hindi umano malayong targetin din ng ibang lungsod sa bansa. Kaya paalala ng pulisya sa mga mamamayan, palaging maging alerto.
Ay, napakalayo yan. Sabihin nyo sa mga human rights advocates dyan, just relax. That uh, the intention of that uh, declaration of state of uh, lawless uh, violence is not uh, designed to impinge uh, on uh, human rights uh, of the people. Sigurado, hindi man ito martial law, hindi man ito kung ano-ano. Uh, ibig sabihin lang, palakasin, paigtingin ng uh, kapulisan at ng military yung kanilang presensya para to quell yung uh, lawless violence na na-observe natin na nangyari.
Samantala, paliwanag ni De La Rosa, ang state of lawlessness na idineklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ay pagpapalakas lamang ng pwersa ng kapulisan at militar laban sa tinaguriang enemies of the state. Wala naman anya itong masasagasaang karapatang pangtao.
Observe yan. If they're able to do it here in Davao, why not in other uh, cities? Pwede. Kaya nga, we are encouraging the vigilance of uh, all uh, the Filipinos. We don't want you to panic. We want you to stay calm. At the same time, we want you to be vigilant and be very alert.
Iniugnay ng mga otoridad sa narco-terrorism ang nangyaring pagsabog sa Davao City. Sinabi ni P N P Chief Ronald De La Rosa, posibleng diversionary tactics ito ng mga sindikato ng droga para maalis sa kanila ang pansin ng gobyerno. Si Madeline Villar sa detalye.
Kahit inako na ng bandidong grupong Abu Sayyaf ang naganap na pagsabog sa Davao City noong Biyernes ng gabi, hindi pa rin inaalis ng Philippine National Police ang posibilidad na may kinalaman ito sa pinaigting na kampanya ng gobyerno laban sa ilegal na droga. May posibilidad kasi ayon kay P N P Chief Ronald De La Rosa na bahagi ito ng diversionary tactics ng mga sindikato ng droga para maalis sa kanila ang pansin ng gobyerno.
From Entertaining the thought na baka mamaya part of narco-terrorism na rin ito. Di ba? Eh, gusto nilang, baka gusto nilang mag-ease up yung ating effort sa drugs. Ma, ma-shift yung ating attention. So, luluwag ngayon yung kanilang uh, pakiramdam. Hindi na masyado natin papansinin yung problema sa drugs.
Kasabay nito, nanindigan si De La Rosa na sa kabila ng pangyayaring ito ay hindi matitinag ang Duterte Administration sa kanilang paglaban-laban sa ilegal na droga. Sa ngayon, maraming anggulo at teorya anya ang kanilang pinag-aaralan kaugnay ng naganap na pagsabog. Maliban kasi sa anggulo ng terorismo ay may lumulutang din na away negosyo umano ito.
There are many theorists espousing uh, such uh, theories na ganon. But uh, unless we find uh, hard evidence to confirm or to, to, to validate such theory, do not uh, take that at face value. Kino-confirm pa rin natin kung totoo ba talaga na sila. Meron tayong many ways of uh, validating.
At kahit na may banta ng terorismo sa Davao City, sinabi ni P N P Chief De La Rosa na wala siyang plano na irekomenda o payuhan si Pangulong Duterte na bumalik na muna sa Metro Manila.
No, I cannot, uh, I cannot uh, recommend uh, to the President dahil uh, mas marunong yan kaysa akin. Mas marunong yan sa akin at mas matapang yan sa akin.
Apela naman ni De La Rosa sa mga kumekwestiyon sa idineklarang state of lawlessness ni Pangulong Duterte na sa halip na bumatikos ay makipagtulungan na lang sa gobyerno para mapanatili ang peace and order sa bansa. Hindi rin anya ito ang panahon ng batuhan ng sisi kung paano ito nakalusot sa mga intel operatives ng gobyerno.
This is not the right time for us to finger pointing kung kanino failure yon.
Para sa Eagle News, Madeline Villar, M one with twenty-five.